Hello, no, so ngayon, no, um, ito pag-usapan natin tungkol sa mga church leader, no, doon sa bawat simbahan, no. Gusto ko nyo malaman, gusto ko malaman nyo, no, na ang buhay ng tao dito sa mundong ito ay napakaseryoso talaga. At wala itong halong kalukuhan o biro, no. Tayo po ay lumalaban between life and death dito sa mundong ito. Kasi dalawa lamang ang patutunguhan ng isang tao. Isa lang sa dalawa na yan kung saan siya patungo. Pero gusto kong malaman yun, sa bawat relihiyon o bawat simbahan, may mga church leader talaga na mga hangal. Bakit sabi ko hangal? Kasi nga, maraming mga church leader na ang katotohanan ginagawa nilang kalukuhan. Diyan sa loob mismo ng simbahan, sa loob mismo o sa altar mismo kung saan sila nangaral, hinahaluan nila ng mga kalukuhan yung mga pinapangaral nila. At yung mga tao naman magsitawanan. Gusto kong malaman yun, noong unang panahon, tignan mo sa nakasulat sa Biblia. Sa mga mula kay Moises, propeta, sa mga apostolis, at sa ating Panginoong Jesucristo, tignan mo kung may mababasa ka ba doon ng mga tao na nagjoke-joke or gumagawa ng mga kahangalan sa bawat membro sa, or sa kanilang pangaral. Hindi. Itong gusto kong malaman, na ang katotohanan ng buhay ng tao ay mahirap na dito dito sa mundong ito kasi nga nagsilipan na ang bulaang propeta. Gusto kong malaman nyo na ang kaluluwa nyo ay ginagawa lamang kataw- katatawanan o kalukuhan ng inyong mga leader. Kung akala nyo okay ito, nagkakamali po kayo. Dito sa Biblia, kung alam nyo, kung mababasa nyo yan, nakasulat yan sa sulat sa Proverbs, sa Proverbs, sa Ecclesiastes, at saka dito sa sulat ni Isaiah. No, na huwag tayong gumawa ng mga kalukuhan. At nakaka- nakasulat din yan dito sa sulat ni Apostol Paul, Apostol Pablo, na huwag tayong magpapatawa or gagawa ng mga joke-joke or mga kalukuhan ng mga ganyan. Hindi nyo ba alam na ang sinabi ng ating, sinabi dito sa kasulatan sa Proverbs, na ang taong gumagawa ng mga kahangalan sa kanyang kapwa ay parang isang batang mangmang, no, na naglalaro ng isang patalim na nakakamatay. No, ganyan ang nangyayari. Ginawa niyo, ginagawa, ginawa lang kalukuhan ng inyong mga church leader ang inyong buhay, sarili niyo, kaluluwa niyo. Tapos kayo naman pinupuri niyo. Maniwala kayo sa akin. Kung akala niyo okay lang ito, basta. Kaya nga sinasabi dito sa kasulatan, di ba? Sinasabi dito ng ating Panginoon sa sulat mismo ni Joshua. Paulit-ulit lang. Sinabi ng Panginoon, warning ng Diyos sa sulat ni Joshua, pagbubulay-bulayan mo araw at gabi ang salita ng Panginoon.
Upang hindi tayo malilinlang sa mga kalokohan ni Satanas. Kasi dito sa mundong ito, maraming mga leader na hindi nagsasabi ng katotohanan. Marami rin na marami magaling magsalita, pero hinahaluan ng mga kalokohan. Dito sa Biblia, basahin niyo po yan. Pinagbabawal po ang gumagawa ng mga kahangalan, ganyan. Mga kalokohan, mga joke-joke para patawanin kayo. Huwag niyo pong gawing katatawanan ang buhay ng tao. Dahil tayo po ay nakikipag-away po between life and death. Sa dalawang patutunguhan ng isang tao, isa lamang ang pupuntahan mo. Kung saan ka diyan. So paano tayo magiging banal sa paningin ng Panginoon? Kung halo tayo ng marami tayong mga ginagawang mga kalokohan, parang nagiging ginagawa niyong katatawanan ang buhay niyo. Kung akala niyo okay lang yan, basahin niyo sa Biblia at makikita niyo. At makikita niyo at mababasa niyo yan. Kung, kung ano ang warning or babala ng Panginoon sa mga tao na gumagawa ng ganyan. Kaya nga sinabi ng Panginoon dito sa sulat ni Hageo, siguro yun, chapter four, chapter four verse thirteen nata, sinabi niya, ang bawat tao ay nababagsak sa kaparusahan dahil sa kawalan ng kaalaman. Dahil sa kawalan ng or kakulangan ng kaalaman, ang tao bumabagsak sa impyerno. Maraming mga tao na nagbabasa ng Biblia ganito, ganyan. Pero isang pitik lamang ng maling kalokohan ay pinangaral ng kanilang mga leader. Ligaw na agad. Tinatanggap na yun. Ah, okay lang pala to. Sige, ganito, ganyan. Pero hindi nila alam na pinagbabawal pala ng Panginoon yun. Tignan mo. Tignan mo ang nakasulat sa Biblia. Kung may halo bang katatawanan ang pinapangaral ng Panginoon doon, mga apostoles. Kung nangaral sila na may halong katatawanan para sa mga tao, tingin mo ba paniniwalaan ng bawat tao ang kanilang pinapangaral? At tingin mo ba nahahantong sa kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo at mga apostoles at propeta kung mangaral sila may halong katatawanan? Hindi. Kasi nga, seryoso ang kanilang ipinapangaral. Nangaral sila patungkol sa buhay dito sa mundong ito. Tungkol sa ating Panginoong Jesucristo para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at matanggap natin ang pangako ng ating Panginoong Jesucristo. Pero hinahaluan ninyo ng katatawanan. Basahin nyo ang nakasulat sa Biblia. Hanapin nyo yan dyan. Yun lang doon. Hanapin nyo. At makikita nyo doon kung maintindihan nyo. Pero kung nababasa nyo yun, tapos ganun pa rin, tinatanggap nyo pa rin yung mga pangaral na ganito, ganyan. Walang kaloko, walang kakwenta-kwenta yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga, gusto kong malaman nyo Na minsan, ang inaakala nyo tamang daan or inaakala nyo congregation or fellowship or simbahan or relihiyon na inaakala nyo na magtataguyod sa inyo or magdadala sa inyo sa kaligtasan, pumapan, pumapaltos pala, patungo pala sa impyerno, kaparusahan. So gusto nyo ba yon na isugal nyo yung buhay nyo sa halong kalukuhan na yan sa pinapangaral ng inyong mga leader? Huwag nyo pong gawing katatawanan ang buhay na ito na tayo po ay nasa bingit ng kamatayan. Si Kristo lamang talaga ang tangi nating daan. Huwag niyo pong haluan ng kalukuhan o katatawanan. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan mismo, ang Diyos ay magpaparusa. Magpaparusa ang Diyos. Gusto kong malaman nyo, gawin nyo pong seryoso ang lahat ng bagay na ito na nakasulat sa Biblia at pangaral. Huwag nyo pong gawing kalukuhan or haluan ng kalukuhan. Kasi kayo rin po ang magbabayad niyan pagdating ng araw. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone.